Yes! Medyo maingay na mga boss, mga sir. At uh, kailangan kong ilapit ang aking ano at uh, di tayo magkakarinigan. So, ongoing ngayon yung ating ano, uh, vacuum pa rin kasi nagkakarga tayo ng ano, ng oil. At uh, ito, uh, nakapag ano na tayo, nakapag initial charging na rin tayo. So, upon checking natin kanina at dry run, uh, medyo mababa yung ating oil level kaya uh, dali-dali tayo nag ano, nagkarga ng, ano, ng langis. So, mabuti lang at mayroon tayo mga stock na ganito. So, pagdating ng mga ano, mamadali tayo. Ano. So, sa ganun, yun pa rin ang ating ginagamit na oil. Richer oil pa rin, uh, P H E thirty-two. So, yan yung mga ginagamit nating refrigeration oil sa ating mga compressor. So, maya-maya mga boss, mga sir, i-update ko kayo pag uh, uh, pinandar na natin to ng uh, diretso para ma-full charge na rin natin. At uh, tingnan natin kung ano yung ano, uh, kalalabasan at ano na yung magiging performance ng ating ano, ng ating compressor. At uh, sana nga walang ano, walang tama. At uh, tuloy-tuloy na ano, umandar na itong ano, itong makina na to. Kaya nga yung ating ano, hanggat hindi pa nila na-detect na, na ano, or nalalaman na, na may isang unit na naka-down, uh, kailangan maagapan natin to na ano, na magawa. So yun, yun po yung pinaka-challenge sa amin pag mga ganito. So mabilisan ng galaw at uh, kailangan mabilis yung aming aksyon para hindi kami ma, ano, mahalata na uh, nagda-down kami ng uh, unit. At uh, so far naman yung ating uh, strategy ay uh, hindi naman nagbabago. So lagi naman tayo may option. So lagi tayong ano, pag ganito sa mga blast freezer. So marami tayong option. So kaya hindi nila masyadong na ano, mamamalayan na meron tayong nagda-down na makina. Wag lang yung kalahati ng yun ng ating uh, system ay uh, mag-down. Pero kung pa isa-isa lang, so nagagawa kagad natin na ano. So kailangan lang dito is yung immediate action at uh, paano namin na uh, maagapan yung uh, problema. So so far, yun ngayon ang ating sitwasyon mga boss, mga sir. Uh, second din na ito ngayon, simula kahapon. Uh, simula nung nagpalit tayo ng, ano, ng um, Vibra. So talagang shutdown tong unit na to. Uh, pero sa ngayon wala pa naman nagreklamo at hindi pa nila na mamalayan na meron tayo naka-down. So ngayon, ito ngayon ating sitwasyon. So may initial charge na nga tayo. So antayin na lang natin matapos yung vacuum natin. So yan mga boss, mga sir. At uh, hanggang dito po muna.